Itanong mo sa akin kung sinong aking mahal. Itanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatagal.
Napagdesisyonan na hindi na palalawigin pa ang deadline. Ayon sa Pangulo, 70% na ng mga operator ang tumugon sa Public Utility Vehicle Modernization Program.
Kuya, bayad po.
Kuya, barya lang po sa umaga.
Ay, iyo po palan, kuya. Sorry. Yan po, kuya, o, barya. Sakto na po yan.
Mainit po, no?
Iyo ngani po, tag-init na naman ang panahon.
Ayos ha, may paarog ka naman pa palan kani, kuya.
Iyo, para makatabang sa ano, init ngunyan na panahon.
Ayos lang po, kuya. Maski atyan mo na po pag-abalahon iyan.
Padi!
Oh, padi.
Kumusta, padi?
Ayos lang, ika?
Okay lang, padi. Si padi, kamusta si aki mo?
Ah, si Tina? Maurag, padi. Nag-aadal pa nganing medtech. Gusto ngani maging cum laude.
Ay, iyo, padi. Si aki ko ngani, ugmahon sa PT. Mahiling mo ngani sa harong, nagra-rap tungkol sa tulang.
Ay, iyo. Uragon, padi.
Pero padi, nahiling mo si tuition fee kang aki ko? Alangkahon baga to. Nadidipisilan na ngani ko bayadan to.
Iyo, padi. Aki ko ngani, dai ko pa ngani nakukumpleto si tuition niya. Alangkawon.
Pa, titibayan ko po an sakuyang pag-adal. Magiging cum laude ako. Makakakua ako nin marahay na trabaho. Gigibohon ko an gabos para matawan ta ka mahayahay, maogma, asin tuninong na buhay. Iyan an promesa ko saimo, Pa.
Haloyon man, may iba pa tabing nakapila.
Ay, pasensya na po.
Pa!
Oh, nak.
Nandun ako po digdi.
Ah, nagbabayad lang ako ng tuition mo. Sorry na, pa. Di ko pa nakukumpleto ang tuition mo.
Ayos lang po, Pa. Ang importante, makaka-exam na ako. Ay, Pa, ipapabista ta ka po pala sa sakuyang mga barkada.
Hello po, Tito. May tiglakaw ka po ngunyan sa USI?
Nagbayad lang si Papa nin tuition ko. Ang pagiging mahigos na jeepney driver, iyo ang rason kaya nakakaadal ako digdi.
Ay, iyo po, Tito. Naks. Hapot lang po, taga Magarao po kaya ako. May sakayan pa po nin jeep pagbanggi, pag alas 8 na po? Alas 8 po kaya ang tapos ng klase mi.
Hala, harayoon man tigbabiyahe mo ni. Paano yan? Kadikitan na lang dyan ang mga jeep, lalo na pag nag-rush hour. Di bale, sabihan ko lang mga padi ko duman sa terminal na kung pwede pa sinda makapagbiyahe sa arog kaiyan na oras.
Salamat, Tito. Jeep lang po kaya talaga ang maaasahan ko. Mahal po kaya igdi sa syudad. Mapagal, pero laban lang.
Totoo yan, Tito. Kaya saludo kaming mga estudyante sa indong mga tsoper. Kamo an naghahatod samo pagkaaga asin pagkabanggi.
Ay, salamat, Ning. Mag-adal kamong tultol para maging maray ang saindong futuro.
Kasubago pa ba kita igdi nagpaparahalat? Dai pa ni malarga?
Ano pa? Subago pa baga, matricycle na sana ko.
Pasensya na, ma'am, sir. Baka may mag-abot pa man na ibang pasahero. Sayang lang kang ano, biyahe digdi.
Paano, haloy?
Haloy?
Uy, yaon ka palan igdi. Sa hiling mo, ini na talagang kapaladan ta? Halos ngani kitang gabos dai handa sa pagbabagong ini. Paano na ang pamilya ta? Uy, anong iniisip mo?
Paglaban ta.